Hi guys! Magandang araw! Tara po't samahan niyo ako magluto ng lumpiang Shanghai. Lumpiang isda nga po itong gagawin namin. Ito nga po at magigisa na po ako ng bawang. Antayin lang po natin medyo mag-golden brown ang ating bawang bago isunod ang ating sibuyas. Ayan, sibuyas na puti po yung aking inilahok sa aking lumpiang niluluto. Halu-haluin nga lang po hanggang lumabas yung kanyang aroma. Pagkatapos po ay pwede na natin ilagay yung isda. Ayan nga po at pinaksiw ko muna yan bago himayin. Mas malasa po talaga kasi pag pinapaksiw muna yung isda. Ayan nga po at unti-unti ko pong nilalagay yung isda. Pagkatapos nga po ay halu-haluin nga lang po hanggang sa manuot sa kanya yung lasa ng sibuyas at bawang. Ayan. Pagkatapos nga po ay nilagyan ko na rin siya ng ilang pampalasa. Nilagyan ko na nga po siya ng Maggi Magic. Ayan, para mas malinamnam at yung pamintang durog. Ayan, yung paminta pa lang yan guys ay purong paminta. Talagang grinder lang po namin. Ayan nga po at sinamahan ko siya ng Baguio beans. Ayan po at hiniwa ko lang ng maliliit. Ayan. Ayan nga po at isunod na natin ilagay yung carrots. Ayan, depende po sa inyo kung ano yung pasunod-sunod na gusto nyong ilagay. Ayan, depende po yan sa nagluluto. Ayan. Makulay na makulay nga ang ating Shanghai. Ayan nga at ilagay na rin po natin yung repolyo. Depende po sa atin kung ano yung mga ilalagay nating gulay dito sa ating Shanghai. Di na po ako naglagay ng celery dahil ayaw po nila. Nilagyan ko rin pala siya ng oyster sauce na pampalasa para mas masarap at malinamnam yung ating lumpia. Ayan, konting halo lang po at pag medyo tuyo na siya ay okay na po siya at pwede na nating ibalot sa wrapper. Ayan, sana po ay magustuhan niyo ang aking munting video. Ayan nga po at for the prito na po tayo. Ayan. Ito na po yung aming inulam kaninang gabi. Ayan, sobrang sarap po at gustong-gusto ng aking anak. Sana po ay nag-enjoy kayo sa aking munting video. Please like and follow. Thank you!